Hi guys! Nandito tayo ngayon sa ano, loob ng I S International School at magpapakita ko sa inyo ng maikling magic. Ready na ba kayo?
Just si Brett nandun!
<laughs> Game! Ready na ba kayo? Game na! Pakita ko na! Sa ilang sandali, ang mga dahon na to na nakikita nyo ay biglang mapapatupi.
Opo!
One, two, three! Oh, magic! No, ito pa!
Ang galing! <laughs> Hey you, Joe!
Brett, videohan mo si Brett naglalaro.
Martin, yung YouTube mo ah.
Go, Brett!
Sinong Brett? Bad Brett?
Go, go, go! Go sa go! Go, go!
Tabi-tabi po. Martin, yung YouTube mo.
Go, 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 go! Go! Home of the bear cat. Bear cat.
Bear cat. Oh, what?
Then you know what's going on, huh? Just like this, huh?
Hi! Dalaga na ako.
Pala mukha mo, mas dalaga ako sa
<laughs>
Hey,
kanya.
Ay, kasama po pala namin ang totoong Champingoy.
foreigner.
<laughs>
For,
Ay, hindi. Ito pala ang pangalan ni Champingoy, si Champinoy. At ang punso ay wala, si Champi.
Uy, mas maganda naman.